Muli po tayong nagbabalik. Balikan natin yung ano, yung rally na nangyayari ngayon sa Maynila. At uh, kagabi nga nag-upload tayo ng uh, tungkol sa gaganaping rally ngayon na kung saan ay uh, sinasabi nga dun sa video na yon, uh, ang uh, grupo ng uh, ang grupo na nagsasagawa yung grupo ng Akbayan at uh, yun nga nakafocus tayo doon sa uh, V P Sara resign at uh, Marcos resign. So ibig sabihin uh, yung dalawang leader ay gusto nilang uh, patalsikin dahil sa uh, nangyayaring korupsyon sa ating bayan. Pero dito ngayon meron akong uh, napanood na video na isang grupo din uh, kung saan ay uh, gusto nilang uh, manatili ang ating Pangulo. So bago po tayo magpatuloy, uh, sa mga hindi pa po nakapag-subscribe dito sa ating channel, pindutin lang ang subscription button, maging ang uh, notification bell para updated ka sa mga video na ina-upload natin. So tuloy-tuloy na tayo at uh, ito nga, pakinggan natin itong uh, isang uh, kasama dito sa rally na kung saan ay uh, isang supporter ni P B B M at uh, ito ang ating uh, pakinggan ngayon.
Pa rin kasi mabait siya, walang patayan, tahimik ang bayan. Hindi kahit minumura siya, wala siyang ginagawa ng kagantihan. Hindi siya gumaganti. Si Presidente talaga para sa akin mabait. Sa akin, si B B M pa rin kasi mabait siya, walang patayan, tahimik ang bayan. Hindi kahit
So itong uh, nagsalita ay kasama siya rito sa grupo ni uh, sa grupo ng ano ba to? Sulu for P B B M. Suportado pa rin niya ang uh, pamamahala ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior dahil napanatili nito ang kapayapaan. Dagdag niya, hindi rin umano gumaganti ang Pangulo sa kabila ng natatanggap nitong pambabatikos. So, iba-ibang uh, reaksyon, iba-ibang uh, komento ang ating uh, napapanood sa ngayon. Uh, sa kabila na ang mga panawagan na ito ay uh, ito nga yung Trillion Pesos March na kung saan ay uh, yung uh, nangyayaring anomalya sa ating uh, pamahalaan, lalo na sa uh, Department of uh, Public Work, Works and Highway na matinding uh, korupsyon ang uh, nangyayari. At uh, dahil dito kaya nagkaroon ng ganitong uh, rally na at uh, nagkaroon ng uh, mga panawagan. Ngunit ang rally na nangyayari ngayon ay uh, hindi lang against sa Pangulo at uh, kay Sara Duterte. So maghanap pa tayo ng mga video rito na kaugnay sa nangyayaring rally. Ito naman. Ito yung
Roxas Boulevard, sa tapat ng uh, Quirino Sa kanilang mga uh, protesta kontra nga sa korupsyon.
Ayan naman.
At uh, kanina nga nakita rin natin na may mga pulis na rin nakahanda.
Ang sinisigaw nila ay uh, yung mga involved dito na sa corruption na ito ay kailangan na ikulong na. Yun na, uh, kulong na yan. So pakinggan natin.
Sa ngayon nga, ay uh, nandito sila sa tapat ng Quirino Grandstand at sarado na rin yung uh, lugar dito sa may uh, banda sa Roxas Boulevard. Yung mga sasakyan ay uh, uh, pinahinto na sa may dulo at hindi na pinadaan dahil nga sa mga nagkikilos protesta dito sa tapat ng Quirino Grandstand. Yan po natin dito sa may
Uh, iba-iba yung uh, ano no, yung uh, mga nagrarally, may iba't ibang uh, area sila na pinagdadausan. So ito, uh, dumating na sa bahagi ng Roxas Boulevard sa tapat ng Quirino Grandstand ang grupo ng mga nagprotesta laban sa korupsyon. Ito yun sila, itong uh, nagsasalita kanina. Nakakalat na rin sa iba't ibang bahagi ng lugar ang mga miyembro ng pulis. Paalala sa mga motorista, sarado na rin ang ilang kalsada malapit sa Roxas Boulevard sa mga para sa mga motorista.
Mendiola. Ito ang bahagi na sinugod ng mga ralista noong September twenty-one, Trillion Peso March. Pero ngayon, nananatili itong mapayapa at nakabantay naman ang mga otoridad sa mga kalsada sa palibot ng Malacanang para matiyak na walang sino mang makakagawa ng gulo.
Yan. Grabe yung ano, yung barikada doon dito sa may Mendiola. Kaya tahimik yung uh, lugar doon, no. Walang gaanong uh, ano, wala gaanong tao. Kasi hindi nakapokus doon ng mga rallyista ngayon.
Pag nagbubuklat po ako ng Facebook, nanonood ako ng mga balita, pati na rin yung komentaryo, pati na rin yung mga ordinaryong mamamayan nagsasalita.
Yes. Yes.
Meron hong pumapanig sa ginagawa ni dating Congressman Zaldy Co at mukha yatang naniniwala. Pero yung na, nakita ko, naobserbahan ko, parang hindi ho nagkaroon ng traction eh. Parang mas lalo pa nga yata.
Ah, tingin mo ba?
O, tingin ko kasi ah, parang
Tingin mo? Nag-boomerang? Nag-boomerang sa kanya? Parang ganon, Father Jerome?
o, pa- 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 parang parang ang dating ho nito, parang lalo lang yata na nadiin. Ah, yung sinasabi niyo ng boomerang kasi may mga claim doon na wala naman daw siyang natanggap. Parang hindi ito pinaniwalaan ng publiko eh.
Eh, yun nga, parang walang naniniwala eh. Parang walang naniniwala na kasama ka dun sa mga insertion tapos ikaw hindi ka nakinabang. Di ba parang doon nasira?
Ah, that's correct. Correct. Kaya po, ah, yung tinatanong ninyo ngayon, eh, <laughs> nakatulong ba? Eh, sa iba, nakatulong yon kasi alam ninyo, itong issue na to, ginagawa nilang political issue eh. Pag sinabi,
Para agenda.
Ang M M
Sabi natin political issue, pumapabor yan.
Agenda nila.
Oh, agenda nila, pumapabor yan sa kung sino, sino, kung sino kaalyado nila.
Yes.
Pero yung publiko nakikita ko dito, lalo lang kaya tang nag-create na, no, ng animosity. Meaning to say, ah, parang yung tipong dapat na sana bigyan mo ng konting simpatiya yung dating kongresista, eh mukha yatang yung tao na inis pa. Yun po ang nakita ko.
Ang nagsasalita rito isang pari, si Jerome Secillano.
Parang lalo lang yata na nadiin. Uh, yung sinasabi niyo ng boomerang kasi.
Headcount sa Luneta pumalo na sa three thousand.
Hindi nila sinisigaw na si Marcos ang responsable.
Dito tayo. Ayan o. Oh, ito. Pakinggan natin to.
Bakit? Kasi naghihintay sila.
Ito, pakinggan natin to. Oh, ayan o.
Hindi nila sinisigaw na si Marcos ang responsable. Bakit? Kasi naghihintay sila.
Si Congressman Paras itong nagsasalita.
Itong mga gutom na mga akbayan, mga pinklawan, gusto nila na makabalik sa pwesto. Pero sa panahon ni Duterte, nasiro sila.
Ano, iba-ibang komento, iba-ibang uh, grupo itong nakikita natin dito sa social media.
Kakausap po natin mula sa Mandaue City sa Cebu, si Sir Ang M M D A hindi nag-i-issue ng permit.
Ito to.
Ang M M D A nag-coordinate ng traffic.
Ito si T D Casino naman to.
At yun ang kanilang ginawa. Ang City Hall, hindi ko alam.
Panoorin natin. Iginiit ni T D Casino ng Grupong Bayan na pwede pa rin silang magrally ngayong linggo kahit wala silang permit at ito ay nasa batas dahil sila naman ay nakipag-coordinate sa mga pulis at hindi sila nagsisimula ng anumang kaguluhan. Siguro hindi sila pinapalapit ng
Bakit di sila nag-issue ng permit? Pero may pagpayag. No? In fact, ang nagsabi na mag-coordinate kami sa M M D A ay si Cesar, Cesar Chavez ng City Hall.
City Hall.
Secretary John
Ito.
Gusto niya malaman, pero you can show good faith.
Hindi lang sila nakapokus dun sa talagang unang uh, adikain ng rally na ito eh. Kasi may iba't ibang grupo rin na dumalo at uh, may kanya-kanya silang uh, uh, pinaparating sa ating uh, taong bayan. Kaya't uh, medyo at hindi naman ganun base dito sa ating napanood, hindi naman ganun pa kagulo ang uh, sitwasyon sa mga lugar na kung saan ay hindi nadaos ang mga rally. So yun lamang po at uh, sana'y uh, nagustuhan ninyo itong ating ibinahagi at kung nais ninyong magkomento, magbigay reaction at opinion, i-comment lang sa comment section dito mismo sa video na ito. Hanggang sa muli, maraming salamat. Mabuhay po kayo and God bless po sa ating lahat.